Sila ang mga lalaking celebrity na may karelasyon ngayon ng mga banyagang babae. The Philippine Showbiz List presents Pinoy male celebrities na may foreigner wife o partner. Tom Rodriguez. Nagdulot ng kasiyahan at kilig sa maraming netizens ang tahimik ngunit makahulugang pagbahagi ni Tom ng ilang larawan kasama ang kanyang bagong pamilya. Sa kabila ng kawalan ng full face reveal, malinaw na naramdaman ng publiko ang init at lalim ng pagmamahal ni Tom sa kanyang kasalukuyang buhay sa piling ng kanyang non-showbiz partner at anak. Noong June 5, 2025, ibinahagi ni Tom sa kanyang Instagram account ang apat na family photos na nagbigay sa kanyang personal life. Bagamat nakatalikod ang kanyang partner at anak sa mga larawan, hindi ito naging hadlang upang umani ng positibong reaksyon mula sa kanyang mga fans at mga kaibigan sa industriya. Sa isa pang larawan, makikita ang kanyang side profile habang banayad na hinahalikan ang ulo ng kanyang partner na kinikilalang si Cecilia Celis, isang Amerikanang hindi taga-showbiz. Bagamat walang detalyadong pagpapakilala, napag-alaman ng mga fans na si Cecilia ang kasalukuyang partner ni Tom. Kamakailan, namataan si Tom kasama si Cecilia at si Corbin sa isang supermarket na lalong nagpapatunay na tahimik ngunit masaya ang kanilang pamumuhay. James Yap. Matatag pa rin ang relasyon ni San Juan City 1st District Councilor James Yap at ang kanyang Italian partner na si Micaela Katsula. Mula pa noong 2012, hindi na sila nagkahiwalay at sa paglipas ng mga taon ay nabuo nila ang isang masaya at buo na pamilya. Ang pagsasama nila James at Micaela ay naging mas matatag, lalo na dumating ang kanilang mga anak. Ipinanganak ni Micaela ang panganay na si Michael James Yap noong August 8, 2016. 2 taon ang lumipas, isinilang naman ang kanilang anak na babae na si Francesca Michelle. Sa kabila ng pagiging hands-on sa pagpapalaki sa kanilang mga anak, nagagawang mapanatili ni Micaela ang isang active lifestyle. Bukod sa pagiging isang mapagmahal na ina, kapansin-pansin din ang kanyang slim at healthy na pangangatawan na tunay na hinahangaan ng marami. Gian Magdangal. Si Gian Magdangal ay isang mahusay na singer at performer sa mundo ng musika at stage. Sa kasalukuyan, siya ay nakabase sa Hong Kong at nagtatrabaho bilang performer sa Hong Kong Disneyland, kung saan nagpatuloy siya sa kanyang passion sa entertainment industry. Dito rin nagsimula ang bagong yugto sa kanyang personal na buhay nang makilala niya si Melissa Bell, isang magandang Australian dancer at model. Hindi nagtagal, nahulog ang loob ni Gian kay Melissa. Ang kanilang pagkakakilala ay nauwi sa isang mas malalim na koneksyon na kalaunan ay naging matatag na relasyon. Pareho silang may angking talento at galing sa kanilang larangan, kaya naging natural lamang na sila ay magtagpo at magtaguyod ng isang espesyal na ugnayan. Bilang isang Pilipino, ipinagmamalaki ni Gian na maipasyal si Melissa sa mga magagandang lugar sa Pilipinas. Mula sa mga baybayin hanggang sa kabundukan, mas lalong lumalim ang ugnayan nila sa bawat lakad at karanasang kanilang pinagsaluhan. Ganoon din sa Australia, kung saan ipinakilala naman ni Melissa si Gian sa kultura at pamilyang kanyang pinagmulan. Magkasama nilang nilibot ang iba't ibang panig ng mundo, bitbit ang pagmamahal at respeto sa isa't isa. Ngayon, habang si Gian ay patuloy na nagbibigay saya sa Hong Kong, si Melissa naman ay aktibong nagtatrabaho sa Universal Studios Japan.
Joseph Marco. Noong August 2020, pinakilala ni Joseph Marco sa publiko ang kanyang kasintahan ng isang Russian model si Dasha Romanova sa pamamagitan ng Instagram. Sa mga larawang ibinahagi niya, makikitang magkasama sila sa ilang masayang sandali, mapapansin ang pagiging komportable at malapit nila sa isa't isa. Sa ganitong paraan, ipinahayag ni Joseph ang kanyang damdamin para sa dalaga na tila ba natagpuan niya kaparehong matagal na niyang hinahanap. Samantala, matapos ang 16 months na pagkahiwalay dulot sa mga limitasyon sa pagbabiyahe, muling nagkita ang magkasintahan noong 2022. Sa Instagram, ibinahagi ni Joseph ang emosyonal na tagpo ng kanilang muling pagtatagpo sa paliparan. Kitang-kita ang tuwa sa kanilang muling pagkikita, lalo na sa mahigpit na yakap na ibinigay ni Dasha kay Joseph. Sa parehong taon, ipinahayag ni Dasha sa kanyang Instagram stories ang pasasalamat sa pagtanggap sa kanya sa Pilipinas na itinuring niyang ikalawang tahanan. John Estrada. Matagal na nasa industriya ng showbiz si John Estrada, ngunit sa likod ng kanyang kasikatan ay tahimik na buhay may asawa na kanyang pinili kasama ang Brazilian beauty queen model na si Priscilla Meirelles. Ang kanilang pagmamahalan ay sinelyuhan sa kasal noong February 26, 2011 at makalipas ang isang taon ay dumating ang kanilang anak si Samantha Anechka. Gayunpaman, noong July 2024, naging usap-usapan sa social media ang umano'y lamat sa kanilang pagsasama. Ito ay matapos mapansin ng publiko ang isang komento ni Priscilla sa larawan ni John na kuha sa Boracay, kung saan tinawag niya itong tila isang divorced man. Kalaunay naglabas ng pahayag si John sa kanyang Instagram stories, nagsasabing pareho nila napagkasunduang magpahinga muna sa kanilang relasyon. Ngunit tila hindi kinukumpirma ni Priscilla, sa halip ay naglabas siya ng damdamin at ikinalungkot ang naturang pahayag sabay giit na mag-asawa pa rin sila hanggang sa kasalukuyan.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!